Mula noon hanggang ngayon, lahat tayo ay may matibay na rason upang ipagsigawan sa buong mundo ang ating pagiging isang Pilipino. Bukod sa mga magagandang tanawin, maipagmamalaki ng ating bansa ang mga natatanging katangian ng ating lahi. Maabilidad, matulungin, makadiyos, at higit sa lahat, makabansa. Sa Bagong Pilipinas, mas lalong pagpupugayan at kikilalanin ang galing at husay ng mga Pilipino, lalo na ang mga itinuturing na mga bagong bayani na patuloy na nagbibigay ng karangalan sa ating bansa.
Ang Bagong Pilipinas ay isang pananaw. Pananaw that is offered to people in government, that is offered to the ordinary citizen. Ito ay isang panghihikayat sa Pinoy at nang magbago ang kanyang paningin sa kanyang sarili, sa kanyang bansa, sa lipunan, at sa magagawa niya para sa kabutihan ng pamumuhay natin lahat.
Lingid sa kaalaman ng iba, maraming Pilipino ang patuloy na nagpapalalim sa salitang kabayanihan at nagwawagayway ng watawat ng Pilipinas sa buong mundo. Ang ating mga scientist, acclaimed Filipino artist, athletes, overseas Filipino workers, mga medical professionals, at marami pang iba. Isa sila sa mga dahilan kung bakit kay sarap pa rin maging isang Pilipino. Ang kanilang dedikasyon, katapatan sa tungkulin at sa bayan, ang nagbibigay kabuluhan sa katangian ng mga makabagong bayani. Ang kanilang tapang at sakripisyo ang patuloy na nagbibigay karangalan sa lahing Pilipino, kahit pa buhay ang naging kapalit nito. Ang mga katangiang ito ng mga Pilipino ay sumasalamin sa magandang imahe ng bansa. Kaya patuloy ang pag-unlad ng Pilipinas, lalo na sa aspeto ng turismo. Sa Bagong Pilipinas, ang pagiging magiliw ng ating lahi ang siyang mas nagpapatingkad sa mayamang kultura, tanawin at tradisyon ng ating bansa.
Ang Bagong Pilipinas ay kolektibong pagtingin at kolektibong pangarap ng mga Pilipino. Ang magkaroon ng isang panatag at matatag na pamumuhay. Ang Bagong Pilipinas ay isang pangarap na tataas ang kamalayan ng mga Pilipino, na nasa pagkakaisa ang lakas at nasa pagrespeto ng bawat kapwa at sa mga positibong aksyon ng gobyerno at individual, aangat ang ating bansa.
Sa Bagong Pilipinas, ito ang pagkakakilanlan ng isang Pilipino. Taas noo, kahit kanino.